Yan mga kabonsai, maghanap ulit tayo ng kalyos. Isang araw lang nakakuha tayo. At marami pa dito. Na-check na natin yung iba. Babalikan na lang natin. Gagamitin na natin tong bago kong biling electric chainsaw. Tignan natin kung gaano ka-smooth. Okay, tara. Meron ditong kalyos. Ayan o. So ayan guys, gagamitin na natin itong electric chainsaw. So 8 inches siya. Tignan natin kung gaano siya ka-effective, no? Uy! Ito agad. Pas. Pag nakuha materyales pang bonsai, place ka na lang, pwede mo na siyang bawas-bawasan yung mga importante na lang titira mo. Yan. So iniwanan muna natin yung isa natin kinuha kasi medyo malaki. May kukunin pa tayo isa dito maganda. Ito. Yan. Napakaganda. Nice to. Babawasan pa rin. Hindi niya kaya mag-survive ng ganyan lang kasi nagalaw yung ugat. Oh. Madali na mag ano ngayon. Madali na manguha ngayon kaysa dati.